Eto na mga kabasketball, Coach Tim Cone gagawing sentro si Carl Tamayo at wala umano siyang planong ipahawak sa iba ang ating national team. Kai Sotto, aminadong magiging mabigat yung trabaho niya dito nga sa first window, pero malaki daw yung naitulong ng Japan B-League diyan nga sa magiging kampanya niya sa ating Gilas Pilipinas. Makakahabol ba etong si Japeth Aguilar at etong si Dwight Ramos? Binubuli ni Kai Sotto, A J Edu at Carl Tamayo. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Dito nga sa naging press conference ng Samahang Basketball ng Pilipinas ay inamin nga ni Kai Sotto na magiging mabigat yung trabaho niya para nga dito sa first window kasi nga wala itong si A J Edu at uh, June Mar Fajardo na nagkataon pa na parehong big man at alam naman natin kung gaano kasolid dyan sa ilalim mga kabasketball. Mabuti na nga lang at uh, binigyan na siya ng uh, magandang opportunity ng kanyang coach doon sa Yokohama. Nakakapaglaro na po siya doon sa tatlong huling laro niya ng uh, twenty-six minutes per game. Kaya nakakapagtala na siya ng sixteen points at ten rebounds per game mga kabasketball na magagamit niya para sa ating Gilas Pilipinas. At nabanggit nga rin dito mga kabasketball na naniniwala siya na kaya nilang maipanalo yung laban kahit nga kulang sila ng players. Labing isa lang mga kabasketball. Ayon naman kay Coach Tim Cone, patungkol nga diyan kay Japeth Aguilar kasi nakakapagtaka. Kahapon kasi nanood ako nung kanilang open practice, no? Wala doon etong si Japeth Aguilar. At ayon nga kay Coach Tim Cone ay nanganak daw etong asawa ni Japeth Aguilar pero susunod siya doon sa Hong Kong, no, sa twenty-one ng gabi, kaya makakapaglaro siya doon sa laban natin kontra nga dyan sa Hong Kong. At sinabi niya rin na gagawin niya munang sentro etong si Carl Tamayo dahil bitin nga tayo sa malalaki mga kabasketball. At hindi ko lang alam, no, kasi personal nakita ko yung, yung open practice nila kagabi. Pag uh, hinugot mo si Kai o pinagpahinga mo, talagang napakaliit yung naging lineup nila, no? Pero kung nandiyan si Japeth, at least dalawa sila ni Carl Tamayo, siguro okay na yon. Kaya sinasabi ko nung nakaraan, mas magandang pagsamahin si Kai Sotto tapos Kevin Quiambao ka na saka Justin Bal- uh, Justin Brownlee. Pwede kasing mag-forward etong si Justin Brownlee or etong si Kevin Quiambao. So patungkol naman sa ating Gilas Pilipinas, kasi nabanggit ni Al Panlilio na pwede raw ipahawak ni Coach Tim Cone sa iba pagka busy siya sa Ginebra etong ating Gilas Pilipinas. Sabi niya hindi.
Ako talaga yung magko-coach niya kasi gusto niya matutukan yung development nitong ating Gilas Pilipinas para kumbaga mas lumakas itong ating national team. Sa ibang balita naman mga kabasketball, <laughs> talagang binuli etong si Dwight Ramos na nag-endorso, no, ng isang uh, inumin, Mountain Dew yata to kung di ako nagkakamali. At uh, pabiro lang yan syempre, pero <laughs> talagang nakakatuwa kasi pagka pinapa, pinapanood mo sila doon sa practice, saka yung mga comments nila dito, sabi ni A J Edu, uh, di ba yung iniinom natin yung Fanta? Tapos sabi naman ni Kai, uh, pag nakita ko Doctor Pepper yung iniinom niyan. Tapos sabi naman ni Carl Tamayo, eh ano raw, Coke yung <laughs> iniinom, scammer daw. So alam naman natin kulitan yan. At kung nakita nyo mga kabasketball, nung live, no, talagang sobra kung magkulitan itong yung mga bata, no, especially si Kai, sobrang kulit. Eh si Carl Tamayo, niyayakap niya si Kai. Tapos alam naman natin na itong si Kai talagang uh, maharot siya, masayahin siya. Ang kalebel niya sa kulit, itong si R J Abarrientos. So antabayanan natin yung mga susunod na updates. Hanggang dyan, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.